Hello! Welcome to Water Sign Philippines. So, ito yung reading natin for Water Sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Take only what resonates. Bale, hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko makuha lahat ng energy ng Pisces, Cancer, and Scorpio sa mundo. So, take only what resonates. Sa mga gusto mo pa personal reading, Jing Tarot Reader, siya yung open sa personal reading. Ako po, um, i-follow mo na lang ako sa mga Facebook page namin, guys. Bandang Sibol at saka Madam P. Ayan. Unipri, yan yung aming TikTok, TikTok shop. Unicorn Princess Tarot. Let's start. By the way, um, water sign, ano, uh, meron akong raffle reading. Um, yung details doon sasabihin ko bago tayo magsimula ng reading. Pwede ka naman mag-fast forward kung gusto mo na doon na sa reading mapunta. Kung gusto mo makasapot, makasali doon sa uh, raffle reading na gaganapin ngayong end of November twenty twenty-five, ayan, dyan gagawin yung raffle. Tatlo yung bubunutin ko na mananalo ng raffle, tarot reading. Yan, magbibigay ako ng tarot reading. Uh, punta ka sa Bandang Sibol, yan yung pinaka-name ng banda namin, Bandang Sibol. Pero yung pinaka-Facebook page niya, Sibol lang. Kaya ang i-search mo yung band name na Bandang Sibol. Tapos, i-follow mo yon, i-like mo, i-share mo yung pinaka-video na naka-pin, which is, nakasuot ako doon ng saya eh. Mahabang palda na brown. Yan, kinanta namin yung kanta ng naming original song naming, ano, uh, Buntong Hininga. And then, mag-comment ka, I love Bandang Sibol, tapos yung birthday mo, para makasali ka doon sa raffle reading natin. Okay, simulan na natin. So, this is for the sign of water sign. Pagpasensya mo na medyo mainit. So, ano yung messages for water sign? Main energy, main, main energy mo, mahal na mahal kita. Uyayi or duyan. At saka may lumabas pa growth. So, nakakita tayo ng growth sa'yo, maturity. Ayan, may mga new beginnings sa'yo dito. And I feel like yung iba sa inyo na nagsimula na yung new beginnings na yan, unti-unti na itong nag-grow. Regarding the person na kakonect mo, pwedeng kakonect mo siya, um, like, pwedeng matagal na, ilang taon na yung nakalipas. Pinipilit kong kalimutan ka at the bottom of the deck, kunwari busy. So ngayon, nagpapaka-focus ka sa buhay mo ngayon, pinipilit mo kalimutan itong past person na to, and you could be dealing with your twin flame, and I see pwedeng walang kayong connection ngayon. Um, so, kunin natin yung main energy ng person na to.
Ayan, you do have your pinipilit kong kalimutan ka. So, pareho kayo nagpipilitan na kalimutan ng bawat isa. And you do have here, may pakinabang sa'yo. Ayan. And makakalaya na ako. And you do have your Zelda. So, I feel like nagkaroon ng growth itong person na to nung time na may connection sa inyong dalawa. Like, malaki ang, nai-, ang naging ambag mo sa buhay niya. Kaya lang ngayon, medyo nakakulong siya sa isang sitwasyon na hindi niya maalisan. Okay? Kasi you do have here paulit-ulit. So, may mga paulit-ulit na connection. Like, in and out yung connection nyo na nakukuha natin dito. Nawawala ng connection, nagkakaroon ng connection, parang ganon. So, ano yung emotion ninyo sa isa't isa ng person na ito? For water sign. Ano yung emotion ninyo sa isa't isa? You do have here, ikaw ang sana ko. Ah, okay. Kandila and kalabaw. So, I feel like, nandun pa rin yung gusto mo itong person to, may expectations ka or gusto mo ng connection sa inyong dalawa. Ah, pero alam mo yun, nakakapagod din eh. With the kandila, parang nauubos din yung pasensya mo. Kasi parang hanggang kailan ka maghihintay sa wala. And you do have your ano kaya ang nasa isip niya. So hanggang ngayon iniisip mo pa rin kung kamusta na ba tong person na to, ano na ba yung nasa isip niya, ano na ba nangyayari sa kanya. So nandun, kasi nga wala kayong connection eh. Pero nandun pa rin, wala kayong communication. Pero nandun pa rin yung connection ninyo sa isa't isa. And then the person na to, hindi ako titigil. I want to date you. I shall return. Lagi kong sinesearch ang pangalan mo, kape. So I feel like lalo sa gabi, no, with the kape, itong person na to, panay-panay yung pagmamatsyag niya sa'yo. Tinitignan niya yung social media niya. Nandun, gusto ka niya, mahal ka niya. Actually, nakakaramdam tayo ng love dito. Why? Kasi malaki yung nabago mo sa buhay niya nung nandyan ka eh. Kumbaga, hindi ka babastahin. Kasi may mga growth siyang na-experience nung nandyan ka. So somehow, um, hindi ka, kumbaga hindi ka madaling kalimutan. Naalala ka pa rin nito person na to and gusto niyang bumalik sa buhay mo. Kaya lang, nasa, naiipit pa siya sa isang sitwasyon ngayon eh. Naiipit pa siya sa sitwasyon niya na with the hindi ako titigil, I feel like paulit-ulit niyang, um, tinitignan yung mga something na nangyayari sa'yo. Like kahit small updates is importante na sa kanya yon. Malaking bagay na yon. So nakakita tayo dito ng mga, uh, ginagawa niyang pagmamatsyag or pag-i-spy sa'yo, especially sa social media mo. Kasi yun yun na yung pinaka-way niya para maging updated sa'yo. So what will happen in the near future for the both of you?
You do have here, I need space. And you do have your desperado. And magkikita din tayo, handa na ako. So, nandun yung hindi ka pa rin nawawala ng pag-asa regarding sa connection ninyo in the near future. Mahal mo pa rin yung tao eh. Sabihin na natin, yeah, desperado, maaaring kung hindi man in the future, actually yung iba past na yon. Pwedeng minsan ka nang naging desperado sa pagmamahal, atensyon dito sa taong to. Kaya lang, yun nga, katulad ng kandila, nauubos ka din. So, with the I need space, ikaw na lang yung kusang lumalayo dito sa person na to, pero nandun pa rin yung hoping ka pa rin. Uh, with the magkikita rin tayo. And nakikita natin na mas nire-ready mo na lang yung sarili mo in the future sa pagkikita ninyo. Kung per, sa present moment wala pa siya, nandun pa rin yung thinking mo na in the future, nandyan ka pa rin naman. Alam ko naman yun. Especially sa mga twin flame connection dyan. Ikaw ang habang buhay. Ikaw ang hab ikaw habang buhay. May mga plano ako. Malaking pagbabago, destiny, Manny Pacquiao. Oh, wala na akong magagawa. Clarify with the wala na akong magagawa. Anong uh, clarification card dito? You do have your tulay. Okay, so nakikita natin in the near future, Manny Pacquiao, palaban yan eh. So yung energy ng person na to, ilalaban ka niya ng future kasi susuko din siya. Kumbaga yung pagmamatigas niya ngayon, hindi niya rin yan kakayanin. Time will come na alam niya sa sarili niya, hindi ko kakayanin. Gusto ko talaga makita ka, makasama ka, makausap ka. And ikaw lang kasi nakakapagpabago ng buhay ko eh. Na alam ko, gusto ko yung pagbabagong yun. Kasi in the past, or present moment, pwedeng may mga experience siya na nababago yung buhay niya, pero hindi sa magandang paraan. Kumbaga ikaw, nababago mo siya sa magandang paraan. Nababago mo yung um, direksyon ng buhay niya, uh, way of thinking niya, and the relationship niya sa family niya naiiba. Ikaw yung nagiging tulay para maging maayos ang buhay nitong taong to. At time will come, gugustuhin niya yung kaayusan na yon na maybe in the past natakot siya. Kasi yung mga pagbabagong ginagawa mo sa kanya is nakakatakot. Parang siya mismo sa sarili niya, parang nahihiya or feeling niya hindi niya kaya yung mga pagbabago na yon. But then, hahanap-hanapin niya yung mga pagbabago na yon. And time will come, siya naman ang gagawa ng paraan para makalapit sa'yo. Thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.